Sa panahon ngayon, talaga namang napakarami ng mga motor lalo na sa scooter category ang naglalabasan at nagtatagisan ng kani-kanilang mga features pagdating sa market. Kaya naisipan kong i-feature ang isa sa pinagkakaguluhang scooter sa bansa. Pero bago yan, kung bago ka palang bumisita sa channel na ito, baka naman pwedeng makahingi ng isang subscribe dyan. Mag-comment ka na rin at i-hit ang bell icon para naman ganahan ang inyong lingkod sa paggawa ng mga motorcycle reviews. Yamaha X-Max three hundred, isang motor na full pack pagdating sa features at performance para maibigay ang isang napakagandang riding experience sa mga gumagamit nito. Isi-share ko sa inyo ang mga details tungkol sa engine, electronic features, performance at reliability ng motor na ito. At tinitiyak ko sa inyo na lahat ng detalye ay base sa mga makatotohanang impormasyon. Sa channel na ito, bawal ang clickbait. Ang Yamaha X-Max three hundred ay pinapatakbo ng isang two hundred ninety-two c c single-cylinder, four-stroke na may electronic fuel injection. Ito ay nagbibigay sa motor ng maximum power na twenty-seven horsepower at three hundred newton meter na torque. Ito ay may sapat na lakas upang maabot ang mga kinakailangan ng mga motorista maging sa mga highway o sa mga city streets. Ang X-Max three hundred ay puno ng mga mahuhusay na electronic features na nagpapataas ng performance at comfortability nito. Ito ay may anti-lock braking system o A B S in case kailanganin mong mag-sudden stop. Bukod pa rito, mayroon itong traction control upang tiyaking ligtas at matatag ang pagpapatakbo, lalo na sa tuwing madulas ang lansangan. Meron din itong L E D headlight para sa malinaw at maliwanag na daan lalo na sa gabi. Ang Yamaha X-Max three hundred ay nagbibigay ng napakalaking performance. Ito ay may kakayahang maabot ang speed na zero to one hundred kilometers sa loob lamang ng seven point five seconds at may top speed na one hundred thirty-seven kilometers per hour. Ang X-Max three hundred ay matipid din sa gasolina dahil sa konektado ito sa electronic fuel injection system. Bukod dito, ang manibela nito ay comfortable kaya sigurado kang hindi ka tiis ganda sa mga biyahe mo. Ang X-Max three hundred ay isa sa mga reliable na motor na matatagpuan sa market ngayon. Ito ay binihisan ng magandang features at pinatibay ang structure na nagbibigay ng mataas na level ng safety and security para sa mga riders. Mayroon itong comfortable na suspension para hindi katagtag sa mga biyahe at mga humps ng city streets. Ang Yamaha rin ay kilala sa kanilang reliable at matibay na mga materyales na nagbibigay ng pangmatagalang quality and reliability. Sa kabuuan, ang Yamaha X-Max three hundred ay hitik na hitik sa features na sinabayan pa ng napakaastig na performance para safe and enjoy ang mga riders. Ang mga electronic features nito ay nagbibigay ng dagdag na confidence sa mga rider, habang ang reliability at quality nito ay naghahatid ng pangmatagalang pakinabang.
Sa category ng mga maxi scooter, walang duda na ang Yamaha XMAX three hundred ay isa sa mga leading unit. Hanggang dito na lang at muli po, thank you for watching and see you on the next vlog.